I start to sail along these ocean waves. Nobody knows, nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh. We could disappear into this
Sa Luzon. Napamihak lang Manila. Tapos may mga benta sila nga dala.
One eternity later.
Oh, di ba? Nalipat ko kung paano to. <laughs>
So, ang ikaduha nga step, sudlan mo na sa imo nga bugas. Ano nga bugas na? Bahol. Bahol nga bugas. O, sige. Kutsara ang bugas kay basi mapanos. Ay, di na. Oh, sige, go.
Dapat ang bugas hasta lang na diyo. Diri lang, oh. Ano my God.
Bato, bato, bato.
Ah, butang eh.
Dason, isulod mo siya dire. Ang are, isulod mo siya sa
6 hours later.
Nga naubra. So, ready to cook na ni.
Magluto ni siya, ina lang hindi na siya magtulo.
Ah.
Na tulo na. Oo, aya buta na ni siya mo. Hindi, wala pa na mapan luto na ni siya mo. Idungan na na sa karon to sa hilaw. Okay. Oo, hindi.
Ay, tingbon, tingbon, tingbon.
Tingog, tingog. Larit ko nga lunod mo.
Soon after.
Iyo na, luto na. Ano na. After tutulo to. Tapos
A few minutes later.
Pastor Joelan Toribio nga tumandok kini sa taga-Arom, no? Tungod sa guide, no, sa Ginoo sa pagpalapnag sang mga pulong sang Dios na assign sa Bacolod.
No, so ginapaabot gid namon ang amon congratulations sa Barangay Macagahay, no, sa paghiwat sa ini nga kapistahan. So una sa tanan gid kanami gid nga ang imbukada sa inyo nga piyesta pasalamat sa Ginoo. No, kay kung wala ang atong Ginoo, wala kita sa Grasya, no? So, i-pray ta karon nga kabay patagaan kita sang ulan. Isa madugay na nga panahon wala kita nakaulan gid. So si SB Ninyo Beauty ara gid padayon nagasuporta, no, sa tanan ninyo man kung ano man da ang mga kinahanglan nyo nga masarangan ko, ara gid ko. Kay plangga ko gid ang taga Barangay Macagahay. Bisan ano ko kasako, ginabutang gid sa schedule kay tungod believe gid ko sa inyo. Halin pa man sa inyo nga former nga kapitan kay Kap Ikoy, hasta subong sa kay Kap Bernabe, nakita ko gid ang suporta sa mga tao kada may mga programa, palakpak. So amo na iya, sa iban nga barangay ba to, hambal to ni Sir Idang, unique gid ang taga Barangay Macagahay. No? So ako lang i-pray nga tsakto to hambal ni Kagawad Lisa, kabay pa nga mangin matawhay lang ang piyesta kag masadya. Wala lang sanggamo. So ari lang din si Sir Idang, ang mga staff ko kung kinanglan bulig, willing gid kami mag-assist para sa inyo. Tanan nga pangayo bulig sa amon, ginakalipay gina namon nga magserbisyo sa inyo. Kay amo na amon obra nga ginsaligan ninyo nga mangin public servant nyo diri sa Moises Padilla. So hindi pwede ka pang hindi si SB. Basta masarangan, okay, okay gid. No? So sa liwat, Happy Fiesta, Barangay Macagahay. God bless and to God be the glory.
Okay, sa sini nga aga, nagapasalamat ako sa inyo tungod nga sa pihak sa kainiton, ari kita subong nakatipon para sa pagsaksi sa ginatawag nga kapiestahan sang Barangay Macagahay. Pero antes sina, ako yung nagapasalamat ko una sa Ginoo tungod sang dako nga kaayo nga ginhatag sa Ginoo sa aton nga kabuhi.
Muna pirmi ko gid gina-orient nga kung invite ko nga speaker, kinahanglan ang isa ka public official, number one, God-centered.
Yes.
Number two is not only God-centered, family-based. Palangga ya asawa ya, palangga ya bata ya, mga kabataan, palangga niya bana ya, asawa. That is family-based. And bisan ano ni sila ka-busy, why nila ginapabayaan nila family? And number three is service-oriented. Muna nga, kung hindi lang sa panerbisyo kag palangga kamo ni SB Beauty, hindi ni siya magkadto diri. Same man sa akon. Lord, sa pagsugod sang sini nga fiesta, hasta nga magatapos sila, I declare, Lord, sa imong nga power, sa imong grasya nga mangin sa ila tanan, Ginoo. Updi kag pakamayuha sila. In Jesus' name all this we pray. Amen and amen. Thank you very much and God bless us all.
Soon after.
In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross.
In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope, in Christ alone, I place my trust.
So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh. We can disappear into this atmosphere where this water's clear, yeah. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. Must be fate, must be a sign. This must be fate, must be a sign. So lost here. We don't have to go back to what we used to.